Good morning, bye. So today, bye, syempre magba-vlog ulit tayo. So ipapakita ko lang sa inyo yung i-deliver ko today. Papakilala muna ako. Ako nga pala si KHALOY, ang sneaker live seller ng Paris. And bye is meron tayong ano, i-deliver natin to kay Boss Khalil. So shout out kay Boss Khalil. Kumuha yung misis niya ng jogger pants na Jordan. Isang Mitchell and Ness na Jordan din, na Michael Jordan. Kumuha din yung misis niya ng ito na bid pala to, ng Jordan 1 na black and red. Kinuha ni Boss Khalil. Ayan, order siya nito. Ito, LeBron. Ayan. Itong LeBron na to na kulay green tsaka cream. Tapos meron siyang orange. Tapos meron siya dito lion. Alam niyo naman, King James. Tapos meron ding lion sa tongue. Ayan, so it's a LeBron James Witness 8 ata to. 8. Purple yung box niya. Ito yung napanalunan sa Bossing. Ayan. Jordan 1 Year of the Dragon. So, shout out sa'yo, Bossing ko. Naman, may umorder sa atin ng champion na sapatos. Alam niyo na kung sino yung champion na sapatos. Okay, kundi si Luka Doncic. <laughs> Talo pala yun. <laughs> Talo tayo doon. <laughs> So may umorder sa atin to, Luka. Ay, Luka. <laughs> Tatum pala, putik na Luka na yan. Move on na, move on. Ito, may order sa atin ng Jayson Tatum. Ayan, na purple. I think ano to, Easter, Tatum Easter 2. Ayan, sobrang solid. Ayan. Ganda, habang tumatagal titingnan ko yung Tatum, gumaganda. Gumaganda siya. Ganda niyo. Ayan, may GT sa tank. Number 0 sa likod. Tapos, Jumpman logo. Tapos dito yung Deuce. Ayan. Ganda din ng outsole. Ayan. Tapos ito yung insole pala. Ito yung outsole niya. So ngayon ba, papunta na tayo dun kay ano, kay Boss Khalil. Let's go!
Hey, boss.
Oh, umaga.
Morning.
Yung asawa ko, napasubo tuloy ako eh. <laughs> Nanonood kami, nagkahingi sa akin phone eh.
Bakit? <laughs> Bakit nanood na asawa mo?
Nanonood din siya, tapos nakatabi ako.
<laughs>
Ay, nanonood din siya ng kanya.
Yeah. Sila ba? Apat lang yun, ah.
Oo, oh,
Oh.
39 ba to?
Oh, 39 yan. Ano yun yung?
Yung Jordan na green, na pants, jogging pants din.
Oo. Kaso malaki yan.
Malaki to?
Medyo.
Ayos lang yan. Ito naman yung loose eh.
Ah. Ayan, buti dala ko yung ano. Dala ko yung isang charger ko. Ayan. Yung Tatum ko yung Tatum. Check mo lang, boss.
132, no?
Oo po.
130. Eh, sumama ba? May 2 euro dyan.
Thank you, boss, ah. Okay, thank you, boss.
Thank you din. Pasensya na.
Thank you. No, okay lang, boss. <laughs>
Kasi ano, may tao, biglang may tao. Kanina wala.
No, okay lang. Thank you, boss, ah.
Salamat ah.
Merci.
42 to, no?
42.
Sige, okay na.
Thank you, boss. Thank you. So, ayan. Hindi na ano ni bossing. Saan ba ako tatambay ngayon?
Temple dito.
Ah, dito pala nag-nood yun.
Napapanood natin eh. Napanood ko kayo nasa 96 na ata kayo.
Eh, sakto, may 44 ko na. Diyan lang din yung meet up eh. Malapit lang, kaya tumambay ako dyan.